Darating yung train six thirty. Buti na lang pumunta kami ng maaga, parang mga ano pa lang, ma- maaga pa ng mga six something, ano na eh. Mga six something dumating na, no? Yung ano, yung train. At nagpasaya na. Yun. <laughs> Uwi na naman. Ay, sarap. T G I F, man. Friday today, weekend. Kaya medyo masaya ang mga tao ngayon. Walang ano, walang reklamo sa buhay. Walang nagagalit sa trabaho. Dahil alam mo naman, good mood lahat ng tao pagka Friday. Kasi wala na naman pasok kinabukasan, di ba? Ngayon, nakakapagtaka ang panahon dito sa Canada. Nung ano na, ang weather ay zero. Ibig sabihin, hindi malamig. Nakakapagtaka. Samantalang ng mga naunang linggo araw eh napakalamig. Pero okay na yan, no? Kasi at least hindi tayo nangangamba sa daan na ma mayelo, ganyan. Problema maputik. Pero sana i-clearing na muna to. Bukas, sa, ngayon saka bukas, ano, magandang panahon. Kaya pwede tayong maggala-gala bukas, Sabado. No? Tapos, ang problema, Linggo, dun yung mag-i-, magsisimula yata mag-snow nung sa Linggo. Pero ayos lang, magandang panahon ngayon. Tapos, oo nga pala, kagabi, ang ganda ng, ano, ng holiday train. C P ba yun? Basta yung holiday train na umiikot sa buong Canada at ano, U S A, eh, dumaan dito sa Brandon City, no? Ang ganda nun. Ka-, ano siya eh, parang, ah, for a cause yun eh, yung train na yun. Ah, tumutulong sila sa ano, sa mga, punta pala tayo ng ano, ng Liquor Mart at wala na akong alak, sahod kagahapon, ay sahod ngayon eh. <laughs> Yeah. Kumuha, ano, ah, nag lumilikom sila ng mga ano, ng mga pagkain, mga donations, kahit ano para sa mga ano, sa mga binibigay nila sa mga food banks, ganyan, sa mga nangangailangan dito sa Canada. Ano yun, ah, all across ka, ano, Canada and U S pumupunta yun. Ang galing, ang ganda ng show na yun kasi sa dumating sila, sabi pag uwi ko, sabi ko alis tayo ng mga ano, mga six o'clock, six o'clock ng hapon, kagahapon. Para maabutan natin kasi ano raw, madarating yung train six thirty. Buti na lang pumunta kami ng maaga, parang mga Ano pa lang, ma- maaga pa ng mga six something, ano na eh. Mga six something dumating na, no? Yung ano, yung train. At nagpasaya na sa mga maganda yung yung train niya, merong design ng ano ng ng Christmas light, ganyan. Tapos ano siya, ah, basta so, sobrang colorful siya. Inaabangan kaya na ano ko, na intriga ako kasi yung pati mga Canadians na mga kasama na ko dito sa trabaho, eh ano na parang hype sila eh, hype sila eh. Oh, the holiday train is here. Ganun. Kasi nung isang araw nasa ano sila, nasa Winnipeg. Kaya inabangan talaga. Eh, sabi ko, eh, let's check it out. <laughs> Yun, na pagpunta namin doon, ah, abang, abang, abang lang kami ng ano, ng sandali. Ah, pumwesto, pagpwesto nga namin dun sa pinagparkan namin kagahapon, pusang alos. Ano kaagad eh, parang minuto lang, puno na kaagad yung ano, yung mga ang dami nag-aabang. Kaya ang ginawa ko, ano, ah, pumwesto na ako ng maganda kaagad. Pwesto ng maganda. Tapos maya-maya lang dumating na, no? Ang ganda. Tapos tumu-ano pa siya, nag may sounds pa siya pagka ano, yung nagpa, mag-ano na siya, yung akala nga namin nung una eh ano, ah, ano ba yan? Yun lang yun, parang dumaan sa may kabilang riles.
Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado dot c a. Mag-email lang kayo doon sa talentado c a at gmail dot com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado C A, no? Mag-email lang po kayo sa talentado c a at gmail dot com at dun po kayo pwedeng pumili ng mga influencers na gusto nyong ipa-, magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo dun, mag-email kayo dun kung meron kayong mga katanungan.
<laughs> Sabi ko, yun lang yun, tanginang yan. Ang tagal ninintay, puta, yan lang yun. Yung pala umikot siya, tapos pumark. Tapos yun na, pag-park niya, eh, nilakad namin yung ano, nilakad namin yung, yung, ano ba yun, yung kahabaan ng train. Pa-picture-picture, video-video, ganyan. Tapos ang ganda pa, medyo nag-aano yung snow, mga ganon. Tapos maya-maya nag-set up na yung banda. Yung ano lang, yung isang parang isang cart lang nila, binuksan lang nila yon. Tapos doon na sila kumanta. Parang ano rin, parang mga thirty minutes din yung ano, yung mga kantahan. Yung banda, hindi ko, hindi ko naman kilala yung mga banda, pero ang daming tao. Tapos ang kagandahan pa nun, ah, libre yung ano, libre pa yung mga ano, yung Tim Hortons. Nag-ano doon, yung parang nag ano sila, nagpark sila ng truck doon na nagbibigay ng ano, nagbibigay ng mga Chocolate saka ano, hot choco saka kape. Akala nga namin ng asawa ko, sabi, ano tayo, kape tayo, ang haba ng pila, saka bibili, doon na lang tayo sa ano, pagkatapos. Tapos pagkita namin, kaya pala ang haba ng pila, libre pala. <laughs> Kaya pala ang haba ng pila, taragis na yan, ang daming, ano, ang daming gusto magkape. Yung pala naman, libre kasi, no? Ano raw yun, kaya na, kaya nasabik din yung mga ano, kaya nasabik din yung mga Canadians, yung mga taga dito. Kasi nga, last two years daw pala, hindi yun po, ano, pu-, hindi yun huminto na katulad ng ginawa niya nung kagahapon. Itong twenty twenty-four. Ah, dumaan siya, kaya lang parang ano lang yung, makikita mo lang na dumaan na, oy, holiday train, ganon. Hindi siya yung tulad ng ngayon na nangyari. Huminto siya, nag-concert, ganyan. Kaya ano, kaya enjoy yung mga tao talaga eh. Pumunta, ewan ko, pumunta sila Marlon D, ganyan. Pero ang kagandahan nun, ano, nasakto na pang umaga na ako. At least nakapanood na ako. Kasi kung ano, kung panghapon, kung panghapon pa rin ako, tulad nung ano, oras namin nila Yorme dati, na three o'clock hanggang ele-, ano, ten thirty. Wala, hindi ko napanood yun. Hindi ko rin nasama yung pamilya ko. O yun, enjoy naman yung pamilya ko, di ba? At least naka-experience sila ng ganun, maganda. <laughs> Tapos yun pala, natuloy, natuloy na rin yung ano ko, yung parang yung inano ko ng H R para sa ano, sa article ng ano, ng ano ba to? Maple Leaf. Ilalagay na naman nila ako doon sa may bulletin nila, saka sa ano, One Leaf yung site ng Maple Leaf. Ayos naman daw, sabi ni ano, ni Zuleima. Sabi niya, eh pusa, sarado. Eh, sarado yung daan, visit. Meron, hindi pa rin tapos yung ginagawa diyan. Akala ko nasa Laguna ako eh, ganyan sa Laguna eh. Pala <laughs> palaging ano eh, palaging merong ginagawa eh. Yun, maganda naman daw yung ano, yung ginawa ko, sabi ni Zuleima. Kasi iaano nila yun eh, parang sa interview interview. Para ano ba, meron ng pre-questionnaires para alam ko na kung anong sasagot. <laughs> Ewan ko kung kailan yun gaganapin. Pero ano, okay naman. Para lang maibahagi natin yung ating story, ang ating story sa ano, madla. <laughs> May mga, may mga deer sa kalsada, tatawid. Kaya ano eh, ang ano rito sa lugar namin, ano pa, uh, merong mga ganyan, yung mga biglang tumatawid ng mga deer. <laughs> Ano eh, yan yung ano, nagiging ano, cause ng aksidente rito sa ano, sa amin. Kaya merong mga sign eh, hindi mo makikita sa Pilipinas yung mga signage na merong ano, deer crossing ganun. <laughs> Dito kasi, lalo na pagkagabi, hindi uso dito yung sa, kal- sa mga kalsada rito, lalo na sa mga ganitong highway. Hindi siya ano, hindi uso yung ano, ilaw. Hindi tulad sa Pilipinas, 'di ba? Pagka yung ano, kada kada kanto merong ilaw. Dito wala.
Kaya nakakatakot din minsan dito mag-drive, lalo na pag kayo nag-i-snow, ganyan, umuulan. Ah, yung visibility mo, ma, ano, talagang low. Tapos ang malupit pa nun, meron pa mga biglang dumadaan. <laughs> Dumadaan na deer, ganyan. Pero, syempre, lahat naman yan maiiwasan kapag mag-iingat. No? Ingat lang sa daan palagi. Itong winter season, nag-iisip kami ngayon kung anong magandang pwedeng ano, ah, gawing yung mga puntahan ng mga galaan, ganyan, no? Meron ba kayo alam? Sa mga nandito na sa Canada at mga nanonood sa akin, no? Meron ba kayong pwedeng ano, isuggest sa akin na, na ganyan? Ah, dumiretso na lang ako kanina eh. Sayang pa ako ng gas eh. Dito pa naman, pagka nagda-drive ka, ano eh, laging barurot eh. <laughs> Barurot. Ayun yung sinasabi ko. Yung merong ano, merong signage ng ano, ng mga deer na to, ano, tumatawid. Lalaki ng truck, oh, putragis na yan. Yan, yan, yung mga sinasabi ko na yan. Kaya todo ingat ka rito pagka ano, mamimili lang naman tayo ng alak eh. <laughs> Ano kaya ano, sa mga ano diyan, sa mga manginginom diyan, no? Anong paborito nyong alak? <laughs> Para naman matikman, matikman namin dito, matikman ko rito, no? Baka meron kayong maisasuggest, no? Huwag yung masyadong mahal, ah. Baka naman mag-suggest kayo, mahal na mahal, yung ano lang, mga pasaktuhan lang, ganyan. <laughs> Hmm, sige na. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.